Ayan, magandang uh, magandang uh, araw po sa inyo. O, magandang gabi sa mga makakapanood at uh, magandang umaga kung araw nyo po ito mapapanood. So, ang i-discuss ko po sa inyo ngayon or aking ikikwento is yung uh, ano nga ba talaga yung dahilan bakit bumabagsak yung katawan ng isang taong nagsasuffer sa hyperacidity or merong isang gerd. Ano ba talaga yung dahilan? Okay, marami kasi akong nakakausap na ang gaganda ng picture nila, ang gaganda ng profile, pero pag yung tingin mo in actual, kita ko namamayat na, bagsak na yung katawan, as in talagang parang alam niyo may problema sila sa katawan. Ano ba talaga yung dahilan nito? Dahilan ho ba talaga yung gerd or acid reflux? Okay? Marami kasi nagsasabi sa akin, sir, um, na um, bagsak na ang katawan ko from ganitong ganitong um, timbang ko, naging ganito na lang ako, ganyan. Marami po talagang ganyan. Pero bago po natin umpisahan, inaanyayahan ko po kayo na mag-join sa aking Facebook group na to, Gerd Solution Treatment and Protection. Para saan po yung group na yan? Ah, karaniwan po kasi ng mga sumasali dyan, ang sinasabi ko sa kanila, sila ay magsuri, i-check nila yung mga testimony na ipinopost po namin dyan. Bakit ho ba namin ipinopost yung mga testimony dyan sa aming pong group? Para po makita po ng mga magjo-join na meron palang solusyon sa kanilang mga problema. Alam niyo, pag nababasa ko yung mga sinasabi nila sa akin, nawawalan sila ng pag-asa sa problema nila, nalilito sila kung ano ba yung problema ng katawan nila, ano ba itong nararamdaman ko to, ano tong sakit ba ito? Eh, syempre, galing din naman po ako dyan, so nahahabag po talaga ako sa mga taong meron pong ganyang uh, abnormal na katawan. Okay, so ayan, mag-join po kayo dyan. Dito po sa Gerd Solution Treatment and Protection, and i-P M nyo po ako para po matulungan nyo, matulungan ko po kayo mag, mabigyan ng uh, ng solusyon. Hindi ako manggagamot. Ano, hindi ako doktor.
Um, gusto ko lang pong ipakita po sa inyo na may solusyon. Kasi kagaya po ng makikita nyo po dyan, sila ho ang mga nagsasabi. Kasi humihingi po ako sa kanila ng pahintulot na sabi ko sa, sinasabi ko sa kanila, sir, pag gumaling po kayo, ma'am, baka naman po pwedeng i-share ko po yung ating mga naging usapan para po makatulong sa iba. Magkaroon po sila ng pag-asa rin. Ano, katulad nyo po, kayo po ay umayos na, nag-iiba na po yung pakiramdam ninyo, bumabalik na po kayo sa dati, para po ma-share po natin. Kasi alam niyo ang mga manonood po natin, siyempre, gusto rin po niyang umayos, gusto rin niyang pong bumalik sa dati. Eh siyempre, hindi ho natin ma maalis sa mga ya, sa mga yan na sila ay magduda. Ano? So since kayo naman eh naging maayos na, unti-unti na pong bumabalik sa dati, baka naman po pwede nating i-share yung uh, inyong journey. Ano, kaya nga ho dito po sa ating YouTube channel, kung mapapanood nyo po, search nyo po yung Chat Serye, Rwatery Vlogs, Chat Serye, okay, chat tapos serye. Yun po yung aking ginawang title nung aking uh, mga isinyer na usapan ng mga taong umayos, ano, sa kanilang mga nararamdaman. So ano, balik tayo doon sa ating main topic, bakit nga ba bumabagsak ang katawan ng isang tao or pumapayat, nawawala ang kanyang timbang. Ayan. Ang una pong dahilan niyan, anxiety. Yan po ang number one na dahilan, yung anxiety. Pagkatakot. Saan siya natatakot? Sa pagkain. Okay? Kasi nga, pag ang karaniwang may ganyan, pag ikaw ay kumain ng, halimbawa, sabihin natin bawal, hindi naman talaga bawal. Pag ikaw ay kumain yan, sumasama ang pakiramdam natin, sumasama ang pakiramdam mo. Nag-aapoy ang puso mo, heartburn. Ano, kumbaga, nahirapan ka huminga, nangangasim ka, para ka nahihilo, et cetera. Nagbo-bloated ang tiyan mo. Ang tendency, i-stop mo yung kainin. Hindi ka nakakain yan. Mawawala. Gusto mo sabaw-sabaw na lang, ihaw-ihaw na lang. Hindi ka na magiging normal. Yun ho ang number one. Pag tinigilan nyo po ang pagkain, doon po babagsak ang inyong katawan. Hindi ko ho kayo masisisi kung magkakaroon po kayo ng anxiety or takot sa pagkain. Yun po ang number one na dahilan, ang pagkakaroon ng takot sa pagkain. Ayoko nang kumain yan. Nangangasim ang aking panlasa.
Sumasakit ang dibdib ko, nagkakaroon ako ng uh, pahirap ng paghinga, natatakot tayo. Kaya ang tendency, habang tumatagal, hindi na tayo kumakain ng mga pagkain na kailangan ng katawan natin para hindi ho bumagsak. Ang katotohanan po, dahil po sa ginagawa natin pagtigil sa pagkain, lalo pong bumabagsak ang katawan natin, lalo ho tayo nagkakaroon ng problema. Eh, hindi naman ho natin masisisi yan kasi pag tinamaan ng acid reflux yan, talagang hihinto po talaga sa pagkain. At saka hindi na ho na-absorb ng katawan natin yung mga nutrients, mga vitamina na galing sa pagkain. Bakit? Yan, dyan na tayo pupunta. Bakit? Kasi nga po, lahat ng ilagay natin sa ating katawan is nagiging basura. Hindi na maayos ng ating katawan yung sarili niya dahil yung mga nilalagay natin, mga kinakain natin, hindi naman nakapagbibigay ng sustansya, nawawala ang sustansya. Bakit? Kasi nga, yung mga pagkain na iniiwasan natin, yun ang kailangan natin para manatili tayong normal. Pag may anxiety tayo, hindi na po natin yan nakakain. Yun po ang talagang dahilan ng uh, pagbagsak ng tao, yung anxiety. At damay na rin yung pagiging acidic or acid reflux or Gerd, na ang punot dulo ay paghina ng katawan natin, na yung nagsasarado nananatiling bukas, yun yung sphincter. Hindi ho yan mawawala. Kasi, ito lagi ko sinasabi, pag yan hindi mo kinain, gagaling ka ba? Yung mga sinasabing bawal, karne, uh, mga mantika, mga protina, yan ang mga hindi kinakain, eh, tinitigilan eh. Ang tanong, pag hindi mo ba kinain yan, gagaling ka? Hindi po. Mababawasan lang po yung inyong pagkakaroon ng or yung pag-trigger na tinatawag nila. Mabab- mababawasan lang yun, pero totally wala hong nangyayari, bumabagsak po ang katawan natin. Yun lang ho talaga ang number one na dahilan. Ang pagbagsak ng ating katawan dahil po sa hindi natin pagkain. Yun lang po. Tao po tayo, kailangan po natin kumain. Eh sir, masama ho ang pakiramdam ko pag nakakakain ako ng ganito, pag nakakain ako ng ganyan. So ano dapat mong gawin? <clears throat> Dito po pumapasok yung pagdidetox or paglilinis ng katawan, pagpapalakas ng tiyan. Pag nalinis po ninyo ang inyong katawan, napalakas ninyo ang tiyan nyo, mawawala po yung takot nyo, mawawala yung anxiety ninyo.
Paano gagawin? Yun po yung sinasabi naming red rice oil. Okay, red rice oil. Hindi po yun gamot. Tandaan niyo po, hindi po siya gamot. Wala po siyang kakayahan na makapanggamot ng kahit anumang sakit. Ano pong ginagawa niya? Siya po yung nagdi-detoxify ng ating katawan. Siya po yung naglilinis. Pag yan po luminis at lumakas, mawawala po yung ano, anxiety. Pag nawala po yung anxiety, kakain na po ulit tayo. At pag tayo po yung nakakain na, yung mga pagkain natin, na-absorb ng katawan natin, makikita ninyo, babalik po kayo sa dati. Itaga nyo po yun sa bato. Bilang patunay, kaya nga po, kayo po ay aking pinapasali dito sa Gerd Solution Treatment and Protection. Malaya po kayong i-message yung mga nagtestimony, yung mga nagpatunay dyan. Dahil sinasabi ko po, parati, ang katawan po natin ang siyang ano, doktor. At yung aking famous line, tanging katawan po natin ang siyang magpapagaling sa atin. Walang iba. Okay? So sa lahat po nanonood, marami pong, maraming maraming pong salamat. Ulitin ko lang po, Gerd Solution Treatment and Protection. Message niyo po ako. Ako po naman ay sumasagot para po maturuan ko rin po kayo ng amin pong ginawa. Lalong-lalo na po nung mga nagbigay po ng testimony diyan po sa mga kanilang ininom. Ang ininom po nila is yung um, red, red rice oil na nakabase na soft gel, tsaka yung isang uh, prebiotic vitamins na amin pong ininom. So sa lahat po nanonood, maraming maraming salamat po sa inyo. Lahat Ronald Tubigan po. At inaanyayahan po kayo mag, ano, mag-subscribe at i-ring ang bell para pag may bagong update, araw-arawin ko to pag may time ako. Updated po kayo. Maraming po salamat.